Ang layo naman kasi, lumayo. Kanina lapit eh.
Ang layo na naman. Ay, ang layo naman yan. Ikaw kaya.
Bakit kasi nakatagilid?
Wala talaga mga sintado.
Sabi niya, "Hoy, bakit yung"
Buhay, prinsesa!
Ate, paano mo yung ano? Ah, si Mother yan, si Mother, Mother, sa asintado mo. Ah, si Cupcake ko yan. Alay! Ah, Cupcake! Ay!
Ang layo.
Nabitin, nabitin.
Ang layo-layo naman.
Oh, mapalad yung nakatama. Sige ang kain. Enjoy!
Agmalmalem ka dito, nakadado kayo.
Ay, apo. Oh, Joan, dali! Ay, apo, awan. <laughs> Ah, Cupcake, dala mo! Makakain na tayo! Puro, puro bitin! <laughs> Dalawa na sana eh.
14 pala, 13.
Ah, si mami namin yan. Wala na.
Nagdudukling na si Mami.
Bakit ganun? Hindi ako marunong mag-ayos ng tsinelas.
Ikaw, sumama ka. Ayan! Tayo! Oh, napalitan din. Apo. Sige, enjoy food, enjoy food.
Ate, strawberry!
Huwag nyo kasi, ang targetin nyo malayo. Ang target, ayun, targetin nyo yun.
Dali na, cupcake! Yung strawberry ko! <laughs> Ay, strawberry! Cupcake! Strawberry! <laughs> Naka-video!
Sabi ko ako maglalaro tsaka kain. Ayun oh. Pambihira ka, hindi ka pa nakakain, natira na tuloy.
Oh, dali na, dali na. Sige, sa pang round! Di man lang nakatira si Mami.
Hindi nga ako makaabot.
Yung isa, Mami, nandun na yung video. Ang haba nun.